Yo, what's up, mga kasorders video, guys? Ayan, kung mapapansin nyo, mga lodi, ayan, maulan dito sa amin, mga lodi. So ayan o, ang sarap pagluto ng masarap na sabaw, mga lodi. So ayan o, medyo mahangin nga, mga lodi, at ayan, malakas talaga yung ulan yan sa may tindahan namin. At ayan, napuno na nga yung mga timba namin. So ayan na nga, syempre magluluto ako ng masarap na ulam namin ngayong pananghalian, mga lodi. So ayan, naghiwa muna ako ng parapagulong at syempre naghiwa din ako ng talong, mga lodi. So marami din yung talong na hiniwa ko, mga lodi. Masarap yan na ipanghalo sa sabaw or sinigang, mga lodi. So ang lulutuin ko nga pala, mga lodi, is sinigang sa ribs ng baboy, mga lodi. So yan na nga, naghiwa ako ng sibuyas at syempre hindi mawawala yung sili natin, mga lodi. So hiniwa ko rin yan para nanunuot talaga yung anghang, mga lodi. At syempre bawang, ayan, at ayan na yung ating ano, baboy, mga lodi, at mga ingredients natin, mga lodi. Nung naihanda ko na siya at syempre naghiwa ako ng anim na pirasong kalamansi, mga lodi. So gagamitin natin yan sa sinigang na lulutuin natin, mga lodi. So ayan na nga, guys, so tinanggal ko na yung mga buto ng kalamansi. At syempre nung naluto na yung aking kanin, so nilagay ko na yung ano, sabaw na paglalagay natin ng ano, ng baboy. At syempre nilagay ko na din yung sibuyas, bawang, at syempre yung sili at yung ating parapagulong at yung ating talong, mga lodi. So inantay ko munang kumulo, mga lodi. So makikita nyo yan, mga lodi, kung paano ko siya niluto, mga lodi. So yun o, nilagyan ko siya ng seasonings at syempre pinakuluan ko siya hanggang maluto yung talong at yung parapagulong, mga lodi. So syempre luto na rin yung kanyang baboy, mga lodi. At ayan na nga, mga guys. So pinakuluan ko na siya hanggang maluto na yung mga gulay at nilagyan ko na siya ng kalamansi, mga lodi. So saglitan lang din yan. At kung mapapansin nyo, guys, bumuhos na talaga yung malakas na ulan dito sa amin, mga lodi. So yan o, ang lakas ng ulan talaga dito sa amin, guys. So yan o, talagang malamig yung panahon. At ayan na, syempre kakain na tayo, mga lodi. Ayan yung aking bunso at excited siyang kumain ng aming ulam na sinigang sa baboy, mga lodi. So ang sarap niyan, mga lodi, habang pumapatak yung ulan, mga lodi. So stay safe kayo dyan, mga lodi. At meron pa rin bagyo dito sa amin, guys, sa Bicol, mga lodi. So okay naman kami, hindi naman kami naapektuhan ng baha. Ayan, ipapakita ko, guys, kung hanggang saan na ba yung baha dito sa may sa amin, kaya hindi makatawid ng Naga, hindi makapunta ng Naga kami, mga lodi, dahil syempre baha pa rin dun sa may Milaor. So papakita ko siya, mga lodi. So yun lang, guys, at maraming salamat. Bye bye.